Kung makikita niyo po si Steve po, 5'5" po yung taas, chubby po. Tapos may dalawang tattoo po sa braso. Yung sa kanang braso niya po, kompas po. Yung tattoo niya, yung sa kaliwa naman po, meron siyang tattoo na palatandaan namin na apelyido po namin, Ombas. Yung nakatattoo po sa kanya. Umalis po siya ng bahay namin na kulay gray na suot na pangkandidato ng Caloocan.
Mm.
Yun po ang sabi po ng mama po namin. No? Ang suot niya raw po na damit, yun daw po.
Mm. Paano siya nawala? Ano nangyari dito?
Actually po, bago po siya nawala, nung gabi pa lang po, na tinatawag kami ng aming kapatid, ng kuya namin, binigyan ho kami ng pamasko. Nagbanding-banding kami, kinabukasan po, nagpaalam po siya sa mama namin na pupunta raw ng Divisoria para bumili ng pamasko. Kaya lang, hindi na po nakauwi.
Hmm. So, maliban sa Divisoria na nabanggit niya na yun ang posible niya nga puntahan talaga at maaaring baka naligaw o kung ano man, meron pa ba kayong mga pinuntahan na mga kaibigan, kamag-anak na posible niyang puntahan sa ngayon?
Opo, may mga pinunta na po namin yung mga kaibigan niya pero wala po makapagturo sa kanya eh. Pero nung post na po ako sa FB ko, marami naman nag-comment na ano, nakakuha kami ng balita na si Steve daw nakita raw nung December 19 na naglalakad daw sa Barangay Tugatog, Malabon, papuntang Sangandaan, Caloocan.
Hmm.
Dalawang tao po ang nakapagsabi noon na nakita nga raw siya naglalakad. Tapos, sumunod po nung December 26, may nagsabi rin po sa amin na